Hi mga friends! Para akong ano, wait.
Ano? Yung nagbenga festival.
<laughs> Ayan mga friends, may gala ulit. Ang friend nyo with the gangs. Ayan o. Pupunta kami ngayon sa Masasa Beach ulit. For the third time. For the first time.
Maglalaro kami ng yaman-yamanan.
Yeah.
Hindi ako nakita, kakulay ko yung upuan.
Ate, may lagayan ka dyan na pwede. Ano, naglilik yung ano?
Yung?
Yung wine.
Ay, sige.
Ay, nagmamoist din. Ah, ano kasi?
Wait lang mga friends.
Ay, mabasa na. Baka mabasa yung damit.
Ito yung buksan mo. Ayan, pwede mo pa. Sorry na. <laughs> Ano mga friends natin na ang aga mag ano, manira ng buhay ng iba.
Traffic si ate yun.
Oo nga. We're going to Masasa Beach mga friends. For the third time.
Third time mo na?
For the first time.
Masakit talaga ang first time.
For the second time. Ayan yung dalawa. Yung si Arvin for the Life, for the lifetime.
Lifetime.
<laughs> Kasi taga doon siya. Ay mga friends, enjoy the vacation. May apat na araw kami bakasyon kasi sa work kasi pinagsama-sama yung mga holidays nitong June. May tatlong holidays kami. Plus Sunday. So naging apat yung apat na araw yung walang pasok. Ang ingay ni Kuya. Wait.
Kung ikaw yung maingay, wala kang narinig.
<laughs> Ako ba yung maingay? For the flags.
Hi.
Ay.
Hintayin niyo po ang serye ng Marimar. Ilo-launch na siya mamaya.
Mamaya.
Ay, bukas. Baka bukas. May kilala niyo na kung sino si Marimar. At ang tunay na serye.
<laughs> You want a friend? Oo naman, friend. Nandito, friend.
Baka di makahinga ha.
<laughs> Andito si Pulgoso.
Eh, bigyan ko natutulog ka.
Tinali ko.
Titinda ka pa ng ice candy dyan. Pero siya patinda ng ice candy, dalang cooler. Nakita daw siya nila Ma'am Arlene, ang sabi daw niya, siguro may outing kayo. True. <laughs> Sira ulo ka Sabihin mo na lang, parang hindi nakita.
Ay.
Parang hindi ka nakita, nagkakape dun sa may ano.
Parang ano nga eh, parang hindi ako late ah, 11 na yun ah. Parang di siya nabigyan ng ano, explanation ah. Sabi ko nga eh.
True. Bye, mga friends.